Magandang araw po. Sana po tayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy na tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Ako po si Edwin at inaanyayahan ko kayong samahan ako at sabay-sabay nating tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating pagbasa sa araw nito ay mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata labing siyam mula ikalabing anim hanggang dalawamput dalawang bersikulo. Ang Binatang Mayaman. May isa namang lalaking lumapit kay Jesus at nagtanong, "Guro, anong mabuting bagay ang dapat kong gawin upang makamtan ang buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Bakit mo ako tinatanong kung ano ang mabuti? Iisa lang ang mabuti. Ngunit kung nais mong magkamit ng buhay na walang hanggan, sundin mo ang mga utos ng Diyos." "Alin sa mga yon?" tanong niya. Sumagot si Jesus, "Huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi ng walang katotohanan. Igalang mo ang iyong ama at ina, at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili." Sinabi ng binata, "Sinunod ko na po ang lahat na iyan. Ano pa po ang dapat kong gawin?" Sumagot si Jesus, "Kung ibig mong maging ganap, ipagbili mo ang lahat ng iyong ari-arian at ipamahagi sa mga mahihirap, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod ka sa akin." Pagkarinig nito, malungkot na umalis ang binata sapagkat siya'y napakayaman. Ano nga ba ang ibig sabihin ng magtagumpay sa buhay? Marahil, ilan sa atin ang tugon ay pagkaroon ng sariling house and lot, maayos na pamumuhay at sapat na kita para sa mga pangangailangan ng pamilya, tulad ng pagkain, gamot, damit at pati na rin ang mapagtapos ang mga anak sa mahusay na paaralan. Maaring lahat ito ay kabilang sa kanilang inaasam bilang hudyat ng tagumpay. Sa iba naman, ang magtagumpay ay magkaroon ng lahat na ito at kaunting labis para sa mga luho at conveniences tulad ng sariling sasakyan, budget pang bakasyon, abroad o dito man, makakain ng masasarap na pagkain, o di kaya mga alahas o mamahaling relo bilang mga bagay na nagsasagisag ng antas ng tagumpay na narating na ng isang tao.
Sa pagbasa natin sa araw na ito, marahil ganun din ang inaasam ng binatang mayaman. Ngunit tila may kumalabit sa kanya upang mag-asam ng higit pa roon at ginusto niya makamtan ang buhay na walang hanggan. Nabigo ang binatang mayaman nang malaman niya na kailangan palang bitiwan lahat ng pinaghirapan niyang mga bagay-bagay upang makamtan ang tunay na buhay. Nakakalungkot dahil nakapag-ipon siya para sa buhay sa lupa. Ngunit hindi niya maubos isipin na ipamimigay lang yon upang makamit ang buhay na walang hanggan. Sa bagay, ako man, kamakailan ko lang na-realize na okay naman maghanda para sa kinabukasan dito sa lupa. Tutal, andito tayo sabihin nating walumpu o di kaya pag pinagpala ay umabot tayo ng sandaang taon. Ngunit hindi ko agad naisip na mas mahaba nga pala ang susunod na buhay pag tayo ay sumakabilang buhay na. Paano mo nga naman masusukat ang buhay na walang hanggan? Sabi nga ng isang tanyag na pastor, ang buhay sa lupa ay parang kindergarten lang at paghahanda at pagsusubok lamang patungo sa buhay na walang hanggan. Kaya kung iisipin, angkop lang na ang ating makamit na tagumpay dito sa lupa ay para dito lamang kasi di pa rin ito ang final destination natin. Ang mga simbolo ng success natin sa lupa ay kung tutuusin, walang halaga sa langit. Kaya tulad ng payo ni Jesus sa mayamang binata, kung nais mong talagang ganap na makamit ang buhay na walang hanggan, dito pa lang sa lupa ay magbawas ka na ng bagahe at pamigay na sa mahirap. At imbis na umasa ka sa kayamanan na hanggang dito lang may halaga, umasa ka sa Diyos na mula rito hanggang magpakailanman ang pag-aaruga. Siya mismo ang tunay na sandigan ng buhay na tagumpay. Kung kayo po ay na-bless ng ating pagninilay, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.